Mula pa noong simula ng panahon, hinahanap na ng mga tao ang balanse. Sa pagitan ng katarungan at kabaitan, sa pagitan ng mga patakaran at kalayaan, sa pagitan ng batas at pag-ibig. Buong sibilisasyon ang lumago sa paghahanap ng balanseng iyon. Ngunit lahat sila'y nabigo dahil sa parehong problema. Kapangyarihan na walang malasakit, o malasakit na walang kaayusan. Ayon, at ngunit isang taong uminggong sa buong kasaysayan, karanat pananampalataya. Bakit ang mga bansang may Kristiyanong ugat ay umuunlad at ang mga sumusunod sa tradisyonal na batas ay hindi? Anong di nakikitang kapangyarihan ang nagpabago sa puyo ng mga sa kanilang isip at nagpasiklab sa apoy ng pag-unlad? Mula ikaapat hanggang ikalabing walong siglo, binago ng Kristiyanismo ang pag-iisip ng mga Europeo at ang takbo ng mundo. Itinuro nito na ang bawat tao ay may halaga dahil nilikha siya ayon sa wangis ng Diyos. Mula sa katotohanang iyon lumitaw ang ideya ng dignidad. Certainty! At ng halaga ng bawat isa higit sa estado. Inihiwalay niya ang kawangisyo sikensan. Ang mundo ay hindi na naging banal at naging nilikha. At ito ay nilikha, mahridaong pag-aralan sukatin tingin. Kaya ipinanganak ang modernong agham. Newton, Pascal, Kepler, Galileo, lahat sila ay nakita ang lagda ng kanilang manlilikha sa mga batas ng universo. Ang Bibliya ay kanbasahin. Kaya ang pagtuturo ng pagbasa ay naging isang moral na tungkulin. Mula doon lumitaw ang mga paaralan, unibersidad at malayang pag-iisip. At higit sa lahat itinuro ng Kristiyanismo na mayroong isang universal na batas moral higit sa mga hari at pamahalaan. Kaya lumitaw ang mga parlamento, ang malayang hustisya at ang kalayaang sibil. Pero hindi lahat ng relihiyon ay nagpapalaya sa tao. Sa maraming bahagi ng mundo, ang pananampalataya ay naging bulag na pagsunod, hindi bagbaguso. Sa tradisyonal na Islam, ang batas ng Sharia ang gumagabay sa bawat bahagi ng buhay. Hindi nito inihiwalay ang pang-araw-araw na buhay sa espiritual na buhay, kaya ang malayang pag-iisip ay nagiging pagsuway. Sa Hinduismo at Budismo, ang ikot ng karma at ang sistema ng kasta ay nagturo sa mga tao na tanggapin na lang ang mga bagay-bagay, hindi para umunlad.
Sa lahat ng ito, nagsasagawa ang mga tao ng mga ritual para mapaluguran ang isang kapangyarihan sa labas, hindi para baguhin ang kanilang kaluluwa o ang kanilang mundo. Ito ay mga kultura ng ritual, hindi ng biyaya na nagliligtas. Gaya ng alam natin, ang lumang tipan ay kumakatawan sa batas, kaayusan at katarungan. Kung wala ang bagong tipan na kumakatawan sa pag-ibig, maawain, buhay, walang hanggan, ito ay humahantong sa kalupitan tulad ng sa maraming lugar sa gitnang silangan. Ang pag-ibig ng bagong tipan ng walang batas ng lumang tipan ay humahantong sa katiwalian at kawalan ng batas, kung saan ang mabuti ay nakikita bilang masama at ang masama ay pinupuri bilang mabuti. Tulad ng nangyayari sa maraming bansa sa Latin America. Maraming pag-ibig, kaunting batas. Tanging kapag ang dalawa, batas at pag-ibig ay nagsama, nagsisimula ang sibilisasyon. Lahat ay tungkol sa balanse. Ang kasaysayan natin feeling. Ang mga bansang may Kristiyanong ugat, Estados Unidos, Alemanya, Switzerland, Canada, France, Italy, Spain, ang mga bansang Nordic, ang Japan ay bumangon sa silangan, ngunit nag-iisip tulad ng kanluran. At maraming iba pang bansa ang sumunod sa yapak ng Japan, silangan sa lupa, kanluran sa espiritu. Ang kanluran ay may pinakamalaking bahagi ng G D P ng mundo. At may kalayaang sibil. Ang Estados Unidos, kung saan ang pananampalataya ay naging kalayaan at ang kalayaan, inobasyon. Ang United Kingdom, ang pinagmulan ng pamahalaang parlamentaryo at modernong edukasyon. Alemanya, kung saan ang reformasyon ay nagpasigla sa agham at konsensya. Hindi ito ang klima, hindi ito ang lahi. Kung saan naninirahan ang espiritu ng Panginoon, ang tao ay hindi natatakot sa paniniil, siya ay nagtatayo ng sibilisasyon. Ang tao ay hindi natatakot, siya ay lumilikha. Ang paglikha ay ang pinakabanal na gawain ng tao. Ito ang refleksyon ng lumikha sa atin. Nilikha niya sila ayon sa kanyang sariling larawan, sa larawan ng Diyos nilikha niya sila. Genesis isa dalawampu't pito. Ang takot ang ugat ng lahat ng pagkaalipin. Ang Ebanghelyo ay nagpapalaya sa atin mula sa takot na iyon, sapagkat hindi tayo binigyan ng Diyos ng espiritu ng kaduwagan, kundi ng kapangyarihan, pag-ibig at pagpipigil sa sarili. Ikalawang Timoteo isa pito. Ang sekreto ng pag-unlad ng kanluran ay wala sa dugo o sa lipa sa Farsi, kundi sa moral na puso ng Kristiyanismo. Isang pananampalataya na pinagsimong sa lindos. Ang pag-ibig ng Diyos ang biyaya, at ang inspirasyon ng Espiritu, ang kalayaan.
Ang banal na Trinidad na ito ay nagbigay sa mundo ng hustisya na may kabutihan, agham na may kapakumbabaan, kalayaan na may pananagutan. Kaya naman kung saan nakatayo ang isang krus, namumulaklak ang isang unibersidad. Kung saan binubuksan ang isang Bibliya, isisilang ang isang ideya. Kung saan dumarating ang Ebanghelyo, umaatras ang kadiliman. Kung saan nakatayo ang krus, nawala ang pagkaalipin. Kung saan pumapasok ang salita, nagliisip. Kung nasaan ang EspirituNgPanginoon, nandoon ang kalayaan. Ito ang walang hanggang balanse. Ama, Anak at Espiritu Santo. Ang binhing sibilisasyon. Avahim, ang kaluluwaran. Sundan ko sa Instagram Occidentis.